Hello guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung bagong gawang bahay ng aking mga alaga. Ayan, dati kasi kasama ko lang sila doon sa baba. Tapos, medyo madami na sila kaya pinagawan ko na sila ng sarili nilang bahay. Ito na ngayon yung kanilang bahay. Ayan, ito. Ayan, pinagawa ko lang siya, steel matting lang to paikot. Ito, ayan yung kanilang higaan. Ayan, tinakpan ko. Matting din yan. Kaya lang tinakpan ko kasi maulan ngayon. Para hindi na aabot ng ulan yung aking mga kuting. Ayan. Ito, ayan, yan sila. Mayroon pa dito sa gilid. Ayan. Tapos, ayan yung kanilang, dyan sila nagwiwiwi. Naka-diretso na yan sa drainage. Ayan, pinagawan ko din sila ng kanilang bahay dyan. Ayan yung iba. Bali hinati ko sila, yung iba nandito. Tapos yung iba nandun sa kabilang side na yon sa dulo. Kasi hindi sila magkakilala, nag-aaway-away. Kaya pinaghiwalay ko. Yung dati na yon, yung dun sa bandang dulo na yon, yun yung dating nasa kwarto ko sa baba. Ayun, yung nandito naman, ito yung nasa sala. Ayan. Pinaghiwalay ko sila kasi hindi sila magkakilala. Ayan. Ito. Ayan yung kanilang bahay. Meron akong mga kuting dyan, tatlo. Ayan, tinatapon kasi yan. Naawa naman ako, siyempre. Matitiis mo ba ang mga angel na yan? Na basta na lang itapon, kaya kinuha ko na naman. Dagdag na naman sa mga alaga ko. Ayan. May bahay sila dyan. Ayan. Tapos, itong dalawa. Ayan, itong isa, parang unggoy, umakyat pa. <laughs> Masaya. Itong dalawa, kinulong ko to kasi binubuli nung dalawang malaking pusa ko. Ayan. Mayroon din silang higaan dyan. Tsaka nandito, mayroon din dito. Pero ito, open lang kasi natutulog yung iba dyan. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa kabilang side. Ayan. Dito naman sa kabilang side. Ito naman yung mga nandito. Ayan, yan sila, si Dinarian. Ayan, meron din silang mga higaan dyan. Ayan, may sopa sila dyan. Ayan, si Pugi. Si Beauty. Ayan, si KitKat, si Mama Cat. Si Spock.
Ayan. Dito naman sila nagwiwiwi at nagpupupo. Karugtong lang yan nung nandun kanina sa unahan. Yan, may tubig sila dyan. Ayan naman ay simulak. Mayroon din silang akyatan dyan kagaya dun sa kabila. Ito naman si Wilte, si Meme. Ayan, may puknat. Si Yen Yen. Ayan naman si Tiger. Ayan, may bahay din sila dyan. Ito si Shadokdok at saka si Energy. Saka si Bibi Dash. Ayan, nagkaganito siya dito. O, ginagamot ko nga ito eh. Ayan, si Dash. Ayan. Tapos, ito naman si Shadoska. Ayan, medyo mailap yan kaya nagtatago. Ayan. Mating lang yan. Pero ito, may yero yan. May yero siya. Yung kalahati, mating para may hangin na pumasok dito sa taas. Ayan, isang buong haba na yan. Yan. Yan na siya. Bye, guys!